Papi, sus, sus, sus anak, anak. Sus, ay. sus, ay. ang ikog eh, ang buntot eh. Sus. Papi, papi. Papi anak. Ay. Sus. Eh. Hey. Oh, Hoy. How are you, anak? Papi, how are you? Hoy, bago pa maging nagmata bata nako, oy. How are you, anak? Pagkagwapo, oy, bisag bagong mata. Kasi ayaw ni mo nagmata anak, oy, alas 5 pa ba ya anak? 5 AM. Nagmata na akong anak si Papi, guys. sayo kay nagmata, oy. Ala kagwapo, gwapo, oy. E, Ala ay ka pwesto, oy. Ala ka social ana naghigda, oy. Ala ka social naghigda sa kong anak. Awang manok anak na anak naguwat na to anak. Manok anak ba na unos sa pagkaon anak. O uh, anak. Hello. <laughs> Say good morning. <coughs> Say good morning to you viewers sige na. Say good morning. Hello guys. Maayong buntag. Happy Tuesday. Today is Tuesday, araw ng Martis. <laughs> araw ng Martis, Holyo 15, 2025. Yan po guys, kagigising lang po namin ni Papi guys. Ito po, uh, nag nag-hike po ako mga palangga dito sa loob ng bahay. At the same time, nag-saing ng kanin. At si Papi sumunod din sa akin guys. Gumising na din si Papi. So early in the morning here, time check here is around 5 am. So kagigising lang po talaga namin ni Papi. So good morning, good morning guys. Yan, tingnan niyo po ang ating mga mata guys na mamaga sa pagtutulog. Kagigising lang po namin mga palangga. At salamat po sa Diyos na wala na pong ulan kasi kagabi umuulan. Good morning! Happy Tuesday! So, kanina guys, nag-hike po ako. Kaya po, pinapawisan ako. So, maaga po akong gumising kasi nag-hike po ako. Dito lang po mismo sa loob ng bahay. At yan si Papi. Si Papi din guys, gumising na din. So, good morning! Happy Tuesday! I love you all! An anak, matog. Pagka anak ko, pagkakatiwas o katog, anak. Pagkagwapuan ana, oy. Bliss mama lang, bi. Tagasanto. Kaloyan sa ginawa akong anak. Tarong o gigda. Tarong gigda. Mm. Lay down. Susoy, ka very sa akong anak. Ay, nag -lay down, oy. <laughs> ka naman ni mo, papi, oy. Ano mag lay down, manda yun ka, anak. Mm, kasabot na gina kong bata, English, oy. <laughs> <laughs> Kasabot na English ako ng baby. Oy. <laughs> Isa sa eh. Kaparaygo naman eh. ni ni matabang kaparaygo na no, ni akong anak guys. Oy. Papi na kong guwapo guys. Di matabang kaparaygo na no, guys. Gitog na no, mani guys. Gitog na man mani. Anak ba sinibukal na itong akong gikuan anak? Giinit ng tubig anak. Ako sa tung London anak ha? Papi. Lundan o sa itong mama on ha. Kini bukal na. Say si good morning and say si thank you to our Lord Jesus Christ Mama Mary for waking up. Mag -si thank you ka anak. Bless mama again taga santo. Kalo yan sa si ginoong batang guapo. Ayan, thank you for watching guys. This is a puppy's update this morning. Kagigising lang po namin araw ng Martes.